Parang biglang nagdilim ang aking mundo. Ang una, ang unang tanong ko sa sarili, bakit ako? Sa sandaling iyon ay parang nawasak, nawala lahat ng pangarap ko sa buhay. Puno ako ng takot, hiya at pangamba. Hindi ko masabi kahit kanino sa aking pamilya, kaibigan at mga colleagues.
Labing dalawang taon na ang nakakaraan nang magpositibo sa H I V si Jo Marie. Noong una, ang kanyang sakit ang tanging inaalala. Pero hindi pa pala ito ang pinakamalaking hamong susuungin niya, kundi ang diskriminasyon mula sa publiko.
Sariling kadugo at kakilala, pero tuloy pa rin ang laban. Isang araw, napagod na akong natakot, lalo na nung nakilala ko ang mga taong bukas ang pangunawa at palad na tumulong sa akin. Sinimulan ko ang aking gamutan gamit ang, ang antiretroviral therapy or A R T. Sa una, ma- mahirap, madalas akong nanghihina at nag-aalala. Pero hindi nila ako iniwan.
Pero sa kabila nito, nagpakatatag pa rin siya at tila nagawa niyang kumawala sa panghuhusga ng publiko. Sa tuloy-tuloy na gamutan, naging undetectable na siya. Ang kanyang kwento ang nagsisilbi ngayong inspirasyon sa daan-daang libong mga P L H I V.
Dahil ang P L H I V na nasa harap nyo ngayon ay isa ng virally undetectable na P L H I V. Kaya ibabalik ko sa komunidad ang mga tulong at gabay na natanggap ko. Lagi kong sinasabi sa aking sarili, hindi ka nag-iisa. Hindi ka nag-iisa sa takot, hindi ka nag-iisa sa laban, at hindi ka nag-iisa sa pag-asa.
Ang naging karanasan ni Jo Marie, pangarap din ng Department of Health para sa siyamnapu't limang porsyento ng mga people living with H I V sa tulong ng libreng antiretroviral therapy o A R V.
Pag walang nakita, walang maipapasa. Hindi na po matratransmit ang H I V virus. Palakpakan po natin yung mga t- kasamahan natin na nakakuha na ng U is equal to U. So ulitin po natin, if undetectable na, untransmittable.
Pero matutupad lang ito kung siyamnapu't limang porsyento ng mga Pilipino alam ang kanilang H I V status at kung magkataon na magpositibo, siyamnapu't limang porsyento din dapat na sumailalim sila sa panghabang buhay na gamutan.
Para maabot ito, alok nila ang libreng screening.
Kailangan pong malaman ang H I V status. So maraming maraming salamat po sa suporta. Gagawin po namin to para ma-, ma-, matapos po yung ninety-five percent na sinasabi po ni Sir Ryan Ginaran at yung ating mga kasama si Director Benbenen. ninety-five percent of the population of Baguio should know their H I V status. From then on, we will be able to put all these H I V positives to having their treatment para po sila maka-, makamit po itong U equals U.
Maaaring sa loob kasi ng anim na buwang tuloy-tuloy na gamutan, posibleng maging undetectable na sila. Ibig sabihin, mababa na ang viral load ng isang people living with H I V para makahawa pa sa iba. Kaya ito rin ang tema ng pagdiriwang nila ng World AIDS Day ngayong taon na Paint the Town Red, Take the Right Path, My Health, My Right.
And all you can bear, just call me up, 'cause you know I'll be there. I see your true colors shining through. I see your
Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.